Kayong bag ha, nubot-bot din.
Na, padug Davao mga mga tudtog Davao ni ron. Pasok kami sa Lungga. Wala pa yun si ano doon ba?
Sino?
Yung Bobao. Kasi na ano to eh, na-advance eh.
Na-advance to ya.
No?
Oh, na-advance.
Na-advance.
Diba six pa? six thirty.
Ah, kunti lang naman.
Pero nandun na yun, nag-abang.
Ano lang naman eh. Minutes lang naman.
Abang na yun sa Tagbilaran lang yun.
Ha.
Takot dito ba?
Hawakan mo
Hawakan mo lang yan.
Bigay mo lang yan, bigay mo.
lang, huwag mong lain ha.
Okay.
Iwan ka.
Hindi.
Iwan.
Ticket, anak mo, wala eh.
Kunin yan doon sa ano, mga chicks.
Huwag mo iwan kasi hindi ka makakasama.
Rhea, huwag kayo mag-away ha. Hindi mo kasama nandito mamaya. Hindi ko rin kasama.